Okay mga ka-on-calls, maayong gabi eh. So may rescue tayong ganap ngayon. Today is Sunday. So ang tumawag sa atin ay hindi sasakyan kundi isang motor. Ito, Mio Sporty mga ka-on-calls. So ang concern is matigas daw ang lever. Ito mga ka-on-calls, matigas daw at saka ayaw maikot yung gulong. Tigas siya ikutin mga ka-on-calls. Yan. Pinapwersa ko natin mga ka-on-calls. Yan, tigas siyang ikutin. So, tingnan natin kung anong problema nito mga ka-on-calls. Kasi delikado ito pag pinatakbo. Tatagal, iinit itong plate kapag ganito katigas mga ka-on-calls. Yan. Pag uminit ang plate, delikado na, hindi na to magprepreno kasi uminit ang plate at saka yung pads ayaw nang magdikit doon sa plate kasi uminit na eh. Yan, titignan natin kung anong problema nito mga ka-on-calls. Okay mga ka-on-calls, yan. Sa tingin ko ito yung problema, yung lever. Yan, sobrang dumi. Kaya ayaw rumilis or mag-function yung brake pad. Palagi siyang naka-brake kasi yan, naka-stuck ang piston ng master cylinder. Yan, sobrang dumi. Yan mga ka-on-call. So lilinisan lang natin yan. Tapos linisan, susubukan natin kung may alibyo bang mangyayari mga ka-on-calls. Okay mga ka-on-calls, nalinisan na natin itong brake master cylinder. Ayan, yan ang piston. So di kagaya kanina nga sobrang dumi. Ewan ko lang kung bakit ano yung nilagay nila dito doon. Bakit ganun ang dumi. At saka liquid siya mga ka-on-calls. So yun ang dahilan sa pag-stuck ng gulong. So iikutin natin mga ka-on-calls. Yan mga ka-on-calls. Hindi siya kagaya kanina na tigas ikutin. Ngayon, malambot na siya mga ka-on-calls. Yan. So good sang na yung motor. So yun lang ang problema mga ka-on-calls. Tips lang kapag nag-stuck yung gulong. So dito lang tayo, ito muna na una natin i-check yung ating master cylinder kasi ito kasagaran problema nung mga ganitong unit, especially mga Mio. Yan. Yan, nagsta-stuck yan mga ka-on-calls.
Yan ang problema sa kadalasang nagpo-problema. So yun lang mga count calls, yun lang ang problema. Ito lang brake master cylinder. So lilinisan lang natin itong konti at saka ibabalik na natin ang lever. So okay na mga count calls, goods na ang unit. Yan, malambot na. So yun lang ang problema, lilinisan lang natin yung kanyang master cylinder. Yan, linis na yan mga count calls. So wala na yung kulay puti na madumi kanina. So yun ang dahilan kung bakit siya nag-stuck. So ginamitan lang natin ito ng WD-40 mga count calls. Yan, sa pangpanglinis nitong master cylinder ng Mio Sporty. Yan mga count calls. So goods na tong unit, pwede na itakbo mga count calls. So yan lang ang problema. Ito ang kadalasang problema ng mga Mio. Itong brake lever nila nagsta-stuck dahil sa kalawang o dumi. Yan mga count calls. So goods na, pwede na itakbo mga count calls. Thank you and God bless.